Nakiki ten thousand steps din ba kayo for good health? Lumabas sa isang pag-aaral na okay lang kahit hindi ma-achieve ang magic number na yan. Alamin sa FitTrack Report ni Katrina Son.
Para sumakses sa kalusugan, ang ika nga'y kailangang pagdaanan step by the step. Uso nga ngayon ang makakumpleto ng ten thousand steps a day.
Uh, Tinatry ko mag-reach ng ten thousand steps a day kahit medyo mahirap. Parang dinidivide na lang within the day. Kasi if in one go, mas nakapagod siya.
Kasi yung pamilya ko may ano eh, may history ng diabetes tsaka ng hypertension. Kaya ngayon, ah, pinanatili kong ano, maging malusog.
Noong nineteen sixty-four, unang lumabas ang ten thousand steps. Marketing strategy ito para sa isang pedometer o panukat ng hakbang kasabay ng nooy Tokyo Olympics. Pero batay sa isang research na inilathala kamakailan sa journal na The Lancet Public Health, kahit seven thousand steps lang, sapat na. Payo ng isang cardiologist, huwag pilitin ang ten thousand steps.
If you can walk ten thousand steps, well and good. But if not, don't parang fuss about it because even at four thousand, you get this, you get benefits from walking.
Ang mahalaga raw, aktibo ang katawan.
It can, uh, at least prevent dementia. It's good for those who have diabetes. Walking is one of those things na very good for them. Those who are hypertensives, um, eh, if you walk, you increase your bone density. It de-stresses you.
Maraming bagay rin daw ang kailangang isaalang-alang sa paglalakad ng ten thousand steps kada araw. Kasama na riyan ang edad at lakas ng pangangatawan. Kaya naman kung hindi raw talaga kakayanin ang paglalakad ng ten thousand steps kada araw, malaking bagay na raw ang paglalakad ng hanggang twenty minutes kada araw. Si Sally, naglalakad daw ng tatlumpung minuto.
Kasi medyo may edad na, di ba? Ayan, marami ka na nararamdaman. So, need, na, need, kailangan talaga ng lakad-lakad.
Kung di kakayaning makapaglakad-lakad araw-araw dahil sa trabaho, payo ng isang fitness trainer. Maaari raw gawin ang leg lifts, seated marches, o sit and stand exercises para kahit nasa opisina, pwedeng makapag-exercise.
As we age, mas hirap na tayong gumalaw. So kung ngayon pa lang, as early as now, we're moving our body, we're strengthening our body, uh, we're making our body young.
Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.